Kabila ng kumakalat na extramarital affairs umano ni dating senador at pambansang kamao na si Manny Pacquiao, tila nanatiling matatag at dedma ang legal politiko wife ni Pacquiao na si Jinkee sa mga pang-iintriga ng publiko sa kanilang relasyon. Dahil sa social media ng Missus Pacquiao, ibinalandra nito ang mala-public display of affection na larawan nilang mag-asawa kung saan hawak kamay pa silang naglalakad sa vicinity ng isang local airport. Bagamat walang anumang mensaheng inilagay si Jinkee sa caption section ng naturang post, bukod lang sa couple emoji, tila sa mga picture pa lang, binasag na ng politiko wife ang issue at sinasabing ox ang kanilang relasyon bilang married couple. Mababatid rin sa post ang ika nga unwavering support ni Jinkee sa asawa. Kaugnay nito, batay sa impormante ng politiko, tanggap naman daw umano ni Jinkee ang naturang illegitimate child ng mister at matagal na niyang napatawad si Pacquiao.